Hahanapin mo sarili mo? Ikaw nga itong ligaw eh! Ano gusto mo? Iyakan ka pa namin? Hindi namin gagawin yon! Hindi namin gagawin yon! Kaya sirain mo ang buhay mo! Mag-isa ka! Diyan ka! Bahala ka sa buhay mo! Wala akong pakialam sa'yo!
Bawal ho dito. Doon na lang ho kayo sa kabila.
Brando, kung makita ka ngayon ni Jingjing, na ganyan ang itsura mo, parang nawala na ng saysay ang pagkamatay niya.
There's a saying in English. There is only one mission in life. The reason of death. Reasons that question our hearts and feelings that only God can answer. Brando, that answer is faith. Faith.
Okay. Parang gumaan yung pakiramdam ko. Nawala na ako ng pag-asa. Nawala na ako ng paniniwala. Mabuti masama. Dito sa mundong to, lagi tayong talo. Wala tayo.
Brando, remember the fact that she died in your arms made her feel that she was already in heaven. Hindi ka namin sinisisi.
You have to finish what you've started.
Paano? Saan? Isang bata nagsakripisyo ng buhay para sa akin. Nabaliktad. Hindi, hindi. Hahanapin ko muna sarili ko.
Hahanapin mo sarili mo? Ikaw nga itong ligaw eh! Ano gusto mo? Iyaka ka pa namin? Hindi namin gagawin yon! Hindi namin gagawin yon! Kaya sirain mo ang buhay mo! Mag-isa ka! Diyan ka! Bahala ka sa buhay mo! Wala akong pakialam sa'yo!
Brando,
Pre, nakita mo na sarili mo?
alam mo na ba kung nasan ka?
Oo. Nasa puso mo.
Teka, teka, teka. Pre! Ah! Oy! Oh! Oh! Ah! Eh! Eh! Ah! Na! Ano ba ito? Ay! Talaga oh. Ma!
Hal, ba't ka nagagalit?
Kibabae mo tao! Yakap ka ng yakap dyan!
Ah, yun ba? O sige na nga para hindi ka na magalit. Kiss na.
Ayoko!
Bakit?
Eh, yan mga tiyahin mo.
Sumusobra ka na ah. Ikaw, kapag nakawala ka pa sa akin ngayon, ayoko na.
Sandali. Teka. Mamaya natin tuloy yan, ha? Yung mas mahaba. Pre! Tumingin ka nga dito! Sandali!
Sabihin mo nga sa akin kung bakit palagi mo akong sinasaktan. Ha? Simula nung umpisa pa. Kung hindi mo ako susuntukin, sisikuhin, ngayon naman, babaliin mo leg ko. Bakit? Ano ba ang galit mo sa akin?
Wala akong galit sa'yo. Natataon lang mainit ang ulo ko. Pagpasensya mo na ako, pre.
Natataon?
Sige na.
Natataon na mainit ang ulo mo? Eh, paano kung natataon din na mainit ang ulo ko? Katulad yun!